Inihahandog ng Light T V ngayong Holy Week twenty twenty-five ang huling pitong wika ng ating Panginoong Hesukristo na naglalaman ng mensahe ng kaligtasan, pag-ibig at pag-asa.
Ang kanyang pitong huling wika ay hindi lamang mga salitang binitiwan, kundi buhay na pumupuno sa ating lakbayin bilang Kristiyano.
Dahil ito ang ating sandata at katiyakan upang mapanatiling matatag ang ating pananampalataya.
Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa.
Tumungo naman tayo sa ikalawang huling wika ni Jesus. Sinasabi ko sa iyo, sa araw na ito'y makakasama mo ako sa paraiso.
Sinabi niya sa kanyang ina, "Ginang, narito ang iyong anak." Pagkatapos noon, sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina."
Eloi, Eloi, lama sabachthani, which means, My God, my God, why have you forsaken me?
Nauuhaw ako. Ito ang mga kataga ng ating Panginoong Hesukristo.
Ano nga ba ang ibig sabihin ng sinabi ng Panginoong "It is finished"? Tapos na.
Ang sabi ng ating Panginoong Hesus, "Ama, sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu."
Makinig at isabuhay ang mga salitang tunay na maghahatid ng liwanag, buhay at pagpapala.